Magandang umaga po sa lahat, guys. Yan po pala mga kasama ko po dito sa Capitol. Ngayon umaga po pala ay maglilibing kami ng patay na pusa. Naawa po kami kasi alaga namin yan dito sa Capitol. At sila yung nautusan na maglibing ng pusa. Sila Bax, Bebot at Ralph ang naatasan maglibing. Humiram sila ng bareta at pala sa mga utility ng Capitol. Binigyan lang po namin ng magandang libing yung alagang pusa po namin. Sana ay matahimik na yung kaluluwa niya. Maraming salamat sa panunood ninyo po at sana huwag niyong kalimutan po na mag-follow, like at share sa page ko po. Maraming salamat po sa buhay niyo, guys.
Tama na yan, pre. Pag natakpan mo na yan, wala na yan. Di ba, pre? Tama. Lagpas na, malalim na yan eh. Napakabuti po talaga ng mga SAT, Tank K9. Tumutulong po sa mga utility ng Capitol. Sa mga naapi. Katulad ng pusa po yun, nilibing po nila kasi binigyan po nila ng, kailangan may ano yan, may 21 gun salute yan. Di ba? Malilimutan kailanman pababaya. Yan na po, nilibing na si Mingming. Pinatay nung ano, nung palo-paloy mo na lang plaka ng ano, huwag mo nang, yung paloy mo niyan. Okay na yan, pre. Ang cross, yun na, may flowers po. Yun, oh.
Ito yung pangalan pa yun dyan, oh.
Lagyan mo ng pangalan, RIP.
In loving Memory. <laughs> Joseph Tampin.
Yan po, yung mga magigiting na maniglibing. Si Bobby, hindi nakayanan. <laughs> Sumuko. Sumuko. Sumuko na. Si Uncle Bob mo sumuko na. <laughs> Maaga pa, high blood na. Ganun talaga pag medyo may edad na.
Maaga pa talaga.
Pag may edad na, madali nang high blood. <laughs> Galit na galit. Ayun sa Uncle Bob mo.
Galit na galit.